Magandang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa unang sulat ni Juan, chapter four verses twelve to fifteen. Walang taong nakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita na namin at pinatotohanang sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus, ang anak ng Diyos, ay nananatili sa Diyos at ang Diyos na may nananatili sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakagandang tanong ito sa atin. Kailan ba natin nakita ang Diyos? Nakita ba natin ang Diyos sa ating mga simbahan? Ang ating lugar na pinapasyalan, sa mga uh, parke, sa mga uh, rebulto? Walang nakakakita sa Diyos. Ito ay mga rebulto, ito ay mga images. Kaya napakaganda ang, ang sharing na ito ni Juan. Kung tayo ay nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Ibig sabihin pala nito, ang Diyos ay hindi isang imahin, kundi ang Diyos ay larawan ng pag-ibig. Ibig sabihin, kapag ang pamilya ay nakakaranas ng magandang relasyon ng pag-iibigan, ang pakiramdam ng bawat isa ay Diyos, dahil ang Diyos ay pag-ibig. So yan po muna ang aking ibabahagi at sana nakapulot tayo ng kaunting aral at gawin nating viral ang salita ng Diyos. God bless po sa ating lahat.